So guys, good morning. Meron tayong isusurpresang tao na hindi niya inaasahan. So, tutulungan natin at bibigyan natin ng blessing.
Meron, apat na ako.
Ah, ganun?
Gumagawa ko electric fan.
Ah, okay. So, yan guys. Si Kuya, nabalian ng buto, spinal cord. Ngayon, apat ang anak. So, siya rin yung naghahanap buhay. So, kaya guys, bibigyan natin siya ng konting tulong para makatulong din sa kanyang pamilya. So, ilan taon ka na, kuya? 42. Saan ka pupunta ngayon?
Baguio.
So, yan, tingnan nyo guys, makita nyo, sa ganitong kalagayan, mahirap ang buhay pero siya nagsisikap kahit may problema yung kanyang kalusugan, pero nagsisikap siya para sa kanyang pamilya. So bibigyan natin siya ng tulong guys, para makatulong tayo sa kanyang pamilya.
Saan pa kayo umuwi, kuya?
2, 3, 4, 5. Salamat, kuya. Yes. Okay, so yan. Maraming maraming salamat at tutulungan natin si Kuya.